Muling naging paksa ng usapan ang isang social media post ni Pangulong Bongbong Marcos, Junior kung saan ipinaabot niya ang kanyang pasasalamat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng pagpapalibing sa kanyang ama, si Ferdinand Marcos, Senior, sa Libingan ng mga Bayani noong twenty sixteen. Sa kanyang post sa Facebook noong ikalabing walo ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't anim, ipinahayag ni Marcos ang kanyang taus-pusong pasasalamat kay Duterte at sa lahat ng tumulong upang maisakatuparan ang pagpapalibing ng kanyang ama sa isang lugar na kinikilala bilang isang huling hantungan ng mga bayani ng bansa. Ayon sa kanya, lubos ang aming pasasalamat na pagkatapos ng dalawamput pitong taon, naging isang katuparan ang mabigyan sa aking ama ang tunay at karapat-dapat niyang pagkilala. Sa tulong ng ating mahal na Pangulong Rody Duterte, ang kataas-taasang hukuman at ang mga taong walang sawang sumusuporta sa aming pamilya, maraming maraming salamat. Naway maging simula ito ng tunay na pagkakaisa ng bawat Pilipino. Ang post na ito ay nagpapaalala sa publiko ng isa sa mga kontrobersyal na kaganapan sa administrasyon ni Duterte noong twenty sixteen, kung kailan si Marcos Senior, na isang dating diktador, ay inilagay sa libingan ng mga bayani. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng matinding pagkakahati sa opinyon ng mga Pilipino, lalo na ang mga hindi pabor sa rehimen ng mga Marcos. Sa kabila ng pagpapasalamat na ipinahayag ni Pangulong Marcos, muling naungkat ng mga taga-suporta ni Duterte ang post ng kasalukuyang Pangulo. Ang ilan sa kanila ay nagbigay ng kanilang reaksyon at sinabi na ang kanyang pasasalamat ay hindi tapat at siya ay walang utang na loob. Ayon sa kanila, hindi nararapat na magpasalamat si Marcos sa isang desisyon na naging sanhi ng maraming kontrobersya at galit sa mga pamilya ng mga biktima ng martial law, gayon din sa mga nagprotesta laban sa mga Marcos. Ang mga taga-suporta ni Duterte ay nagbigay ng kanilang opinyon na ang pag-alala ni Marcos sa mga hindi malilimutang araw ng kanyang ama sa panahon ng diktadura ay tila isang pagpapakita ng hindi paggalang sa mga Pilipinong nagdusa at nawala ng buhay sa ilalim ng pamahalaang Marcos. May mga nagsabi rin na ang ganitong uri ng pasasalamat ay hindi na naaayon sa makatarungang pagkakaroon ng katarungan sa mga nangyari sa nakaraan. Gayunpaman, ang mga taga-suporta naman ni Marcos at ang mga pabor sa pagpapalibing kay Marcos Senior sa libingan ng mga bayani ay nagsasabing ito ay isang hakbang para sa pagpapatawad at pagkakaroon ng pagkakaisa sa bansa. Ayon sa kanila, ang desisyon na ilibing si Marcos Senior sa libingan ng mga bayani ay isang hakbang na magbibigay ng pagkakataon para sa mga Pilipino na maghilom mula sa mga sugat ng nakaraan at magtulungan upang mapabuti ang kinabukasan ng bansa.
Para sa kanila, ang pagkakaisa ng bansa ay hindi dapat patuloy na mahati dahil lamang sa mga alaala ng nakaraan. Ang isyong ito ay muling nagbigay diin sa mga paghihirap na dulot ng pagkakabahagi ng opinyon sa bansa hinggil sa mga isyu ng kasaysayan. Habang ang mga taga-suporta ng mga Marcos ay nagsasabi ng kanilang pasasalamat kay Duterte sa pagpapalibing kay Marcos Senior, ang mga kritiko naman ay patuloy na naninindigan na ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos ay hindi dapat magdulot ng kalimutan sa mga kaganapang nagdulot ng sakit at pagkatalo sa maraming Pilipino. Sa huli, ang isyu ng pagpapalibing kay Marcos Senior at ang mga reaksyon mula sa iba't ibang sektor ng lipunan ay isang patunay ng patuloy na pagsubok sa pagkakaroon ng pagkakaisa sa mga isyong politikal at kasaysayan sa bansa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?